Gusto mo ba ng ganito kagandang view pero ayaw mong mag-hiking muna dahil gusto mo muna mag-relax? Pwes bagay na bagay sa'yo to. Dito lang to sa Apao Rolling Hills dito sa Tinig Abra. Tara, samahan niyo ako. Puntahan natin ngayon ang Apao Rolling Hills. Kung nandito na lang din naman kayo sa Abra, naku, huwag kayong papayag na hindi niyo mapasyalan ito dahil sobrang ganda talaga dito. Galing akong Bukidnon nung nakaraan pero parang ganito rin yung pakiramdam dito. Para ka na rin nasa Bukidnon. Grabe, ang ganda dito. Kapag pumunta pala tayo dito na tag-init ay magiging kulay dilaw ang mga grass dito at kapag pumunta naman tayo na tag-ulan ay mas greener ang mga grass nila. Buti na lang nung pumunta kami ay green pa rin ang mga grass pero hindi naman umulan. Grabe, swerte pa rin sa panahon. Tara, samahan nyo kami ating puntahan ang sikat na Apao Rolling Hills. So madaling araw pa lang ay umalis na kami para masaksihan pa namin ang sunrise at hindi gaanong mainit. Dahil yung Apao Rolling Hills wala siyang mga puno, grassland siya. Magre-register lang tayo at need lang natin magbayad ng entrance fee. So in a while pa, nandito na kami, nasa baba muna kami. So nandito kami ngayon sa Tinig Abra dahil medyo maaga pa, nag-breakfast muna kami dahil merong bakery dito malapit. So in a while pa, nag-start na kami mag-trekking. So medyo madilim-dilim pa nang nag-start na kami. Grabe, ang ganda dito. Hindi lang kita ng camera pero kitang-kita na ng mga mata ko. Sobrang na-appreciate ko talaga. Dagdagan pa ng napakasarap na simoy ng hangin ay talagang marerelax ka. In a while pa, nagpapakita na si Haring Araw. So diba, kitang-kita nyo naman kung gaano siya kaganda. Madali lang siyang puntahan. Nako, kahit bata, kayang-kayang pumunta dito. Kaya nire-recommend ko to sa may mga bata dyan, pwedeng-pwede kayo dito. Unting lakad lang at meron ka na kaagad ng ganito kagandang view. Tara, samahan niyo ako. Enjoy natin ang Apao Rolling Hills. Chill hike.
Hindi ko kailangan mag... Nakapikit na naman ako dyan.
Wow, ganda.
Nakapikit na naman ako dyan.
Wow, ganda. Grabe, parang nasa bukid, no?
Sige po. Tahan doon. Yun. Tingin dito. Lakad. Pabalik na. Lakad lang, lakad.
Alright, so that's it. Kung hindi nyo pa nasusubukan pumunta dito sa Apao Rolling Hills, abay subukan nyo na rin dito. So that's it. Bye-bye!